Ang ika-11 ng Pebrero ay ang ika-3 anibersaryo sa trahedyang sunog na naganap sa Yeosu Detention Center noong 2007. Bilang paggunita sa kalunos-lunos na aksidente, suriin natin ang kasalukuyang kondisyon ng Immigration Detention Centers. Sa ngayon, mayroong 23 Immigration Detention Centers sa buong bansa. Lahat ay sinasagawa ayon sa diskresyon ng mga tanggapan ng imigrasyon. Subalit hindi nahaharap sa anumang legal na pahintulot ang mga Immigration Detention Centers sa kondisyong susunod sila sa mga bagay ng pangangalaga sa mga dayuhan ng Immigration Detention Center. Kapag nakapiit dito, ang mga hindi rehistradong migranteng manggagawa ay pansamantalang mananatili sa Immigration Detention Center bago ang kanilang deportasyon. Gayunpaman, taliwas ito sa katotohanan na naisawalat matapos ang Yeosu Fire Tragedy. Ang sapilitang bakal na pintuan at bakal na rehas ay matatagpuan sa mga processing center at ang mga nakapiit dito ay sapilitang nakalagi sa isang maliit na kwarto na mababa sa 5 square meter kung saan may kahirapan sa pakikipagkomunikasyon sa labas. Bilang pagkilala sa 3 taong anibersaryo ng Yeosu Fire Tragedy, isang rally at press conference na tumuligsa sa pulisiya ng deportasyon sa pamahalaan ang isinagawa sa harap ng Seoul Immigration Office noong ika-9 ng Pebrero. 3 taon na ang nakakaraan mula nang maganap ang Yeosu Fire Tragedy.
2007년 여수 화재 참사가 난 지 벌써
Subalit, nakakapagdulot na ito ng anumang mga pagbabago.
3주기 4년째를 맞고 있습니다.
Ang mga crackdown at deportasyon ay lalong tumitindi sa araw-araw.
그러나 우리 현실은 어떻게 변했습니까?
Sa partikular, mula nang itinakda ng pamahalaang Lee Myung-bak ang layuning bawasan ang bilang ng mga hindi rehistradong migrante sa 5%, isinasagawa ang crackdown at deportasyon sa buong bansa.
갈수록 강제 단속, 강제 추방은 날로 심각해지고 있습니다. 특히 이명박 정부가 들어선 이후로 불법 체류자
Sa isinagawang rally sa kabila ng pagbuhos ng ulan, iba't ibang mga isyu hinggil sa crackdown ng mga hindi rehistradong migranteng manggagawa at ang pagkadetena sa mga Immigration Detention Center ang napag-usapan. Kalakip nito ang pagbubunyag ng aktwal na nai-record na pahayag mula sa mga migranteng manggagawang nakadetena mula sa isinagawang crackdown at kasalukuyang nakapiit sa Immigration Detention Center. Ang posas ay napakahigpit at nang hiniling kong luwangan ito ng kaunti, sinabihan akong tumahimik. Tinapos ng mga demonstrador ang rally na nangako ng mas matinding aksyon sa hinaharap upang mapangalagaan ang karapatan ng mga migrante sa bansa.
Sa loob ng sasakyan, mayroon humigit kumulang sa 15 katao na narinig kong kailangan nilang maabot ang 20 kataong kota ng mga hindi rehistradong migranteng manggagawa. Hindi na dapat maulit pa ang trahedyang tulad ng Yeosu Fire sa hinaharap. Mangyayari lamang ito sa pamamagitan ng pagresolba sa mga isyong kaugnay sa crackdown at deportasyon ng mga hindi rehistradong migrante. Umaasa kami ng mga pagbabago sa mga polisiya ng pamahalaan, gayon din ang paraan ng pagtingin sa mga migranteng manggagawa na mayroong mahalagang tungkulin sa lipunan at ekonomiya ng bansa.
도로 되어 있기 때문에 더욱더 안 좋습니다.